Okay, ito po, andito na yung mga taga Banocboc. Sinalubong po ang ating gobernador at si Kapitan Jomer. Andito, good morning po. Andito ang ating gobernador, Egay Tallado, good morning. Oo. Ito na po, bayan. Yung mga kabarangay natin. Ayun, nagibaan. Ito po, bayan, nandito na kami sa Barangay Banocboc. At sinalubong po kami ng mga kabarangay natin dito. Ito po ang ating gobernador para bigyan ng biyaya po yung ating mga kabarangay dito sa Barangay Banocboc, Pinagtigasan at Mangcawayan. Si Kapitan. Ito po, ang dami ng sumalubong dito sa ating gobernador.
Malakas din po. Talagang masigaw ka, tama na po.
<laughs> Haba talaga.
Sobrang haba.
21 hours tayo binubuo, malakas na walang hangin. Buti ganyan lang tama lang din sa atin. Kung bumaba yung hangin, naku, kumusta tayo?
Sa atin.
Oo, ngayon, tingnan mo naman ang nyog, talagang
Oo, matindi. Tama ng nyog.
Hindi pakinabangan yan, mga 1 year yan, bago makarecover yan. Mga nyog natin.
Bugbog.
Yun po yung sinasabi nila na doon yung makikita yung lakas ng bagyo pag lumabas yung ubod. O di kaya na-uproot siya. Yung
Tumba.